Magandang araw mga kaibon! Marami nga nagtatanong kung nakasale din ba ang African Black Eagle, Debruxelles at Germain Imbrecht dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Kaya naman, iko-content na lang natin yung huli nating punta dyan sa Bio Research Bio Pigeons para makita nyo yung mga presyo ngayon dyan. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. Unahin na nga natin itong African Black Eagle.
Buti may price na isa-isa.
Extreme long distance pala ang nililipad niyan. Dalawang klase ng African Black Eagle ang makikita natin dyan. Una nga itong magagandang African Black Eagle dito. Ito, mga dating presyo nito, ten K to twelve K. Ngayon nga ay eight K na lang ang isa para sa yearlings. Ang gaganda talaga ng mga African Black Eagle. Karamihan yan pure black pero may mga ilan-ilan din na may mga suksok na puti sa kanilang mga flight feathers.
Buti may price na isa-isa.
Dito naman sa kabila ay ang mga crested Black Eagle. Magagandang ibon din ang makikita dito. Dating presyo nito sa pagkakatanda ko fifteen K, ngayon nga ay ten K na lang. Ang gaganda talaga ng African Black Eagle pero lagpas talaga to sa budget natin mga kaibon. Kaya hanggang tingin na lang muna tayo dito. Dito naman tayo sa mga legit na Debruxelles. Napakadami nga nilang available na Debruxelles ngayon dito. Unahin na natin itong mga regular color na Debruxelles. No, ngayon nga ay six thousand lang ang isa dito. Ang mga regular colored nila na kalapati dyan sa Bio Research Bio Pigeons ay blue bar at checkered. Dito naman sa kabila yung mga brown color na Debruxelles. Sa pagkakatanda ko, ten K to twelve K din ang presyohan nito dati. Ngayon nga ay eight K na lang. Grabe, ang gaganda ng mga Debruxelles na to. Dito sa kabila, mga brown Debruxelles din. Medyo may pagka-light ang pagka-brown ng mga nandito. Ang gaganda rin. Ito naman yung pangatlong cage ng mga Debruxelles na brown. eight K lang ngayon yan ha, dahil naka-sale ga din. Grabe, dami talaga. Ito naman yung ikaapat na cage na brown Debruxelles. Grabe, maraming pagpipilian kaya punta na kayo rito sa Bio Research Bio Pigeons. No, sa isang hilera nga dito, parang puro Debruxelles lang ang makikita mo.
Ito naman yung isa sa pinakamagandang linyada ng Debruxelles, ang Armstrong line. Dating presyo niyan fifteen thousand. Ngayon nga ay eight K lang din. At hindi pa nga dyan natatapos, no, sa ikalawang ibon na bibilin mo ay fifty percent off pa ulit yan. Kaya naman four K na lang ang pangalawang ibon. Pero dapat same day mo lang bibilin yan ha. Kung isa lang naman ang kailangan mo, hanap ka na lang ng kasama mo para mas makatipid kayo dito sa mga Debruxelles Armstrong line. Kung dalawa kayong bibili, tag six K na lang kayo. Tag six K na lang isa para sa dalawang ibon na kukunin nyo. Ito naman yung second cage ng mga Debruxelles Armstrong line. Puro mga dark check nga pala mga nandito. Grabe, ang dami. Presyo niyan ngayon, no, eight K lang ulit sa first bird at four K sa second bird. Third cage ng mga Debruxelles Armstrong line. Kaya siguradong marami kayong pagpipilian. Fourth cage ng Debruxelles Armstrong line. Napakarami talagang Armstrong line ngayon. Pili na kayo. Fifth cage ng Armstrong line Debruxelles. So, uulitin po natin. Presyo niyan ngayon ay eight K, dating fifteen K, at fifty percent pa sa second bird. Ito naman yung mga Germain Imbrecht. Actually, ito lang yung nakita nating cage ng Germain Imbrecht. So, isang kulay lang nang nakita natin dito na Germain Imbrecht. Puro mga recessive red yan na sobrang tingkad. Grabe, ang gaganda nito. Presyo nga nito ngayon ay eight K na lang. At ito pa yung ibang ibon na nakasale din na nakita natin. Uh, sa cage na ito ay ang mga crested pigeon ang nakita natin. Assorted bloodlines yan. Pero karamihan ng mga nandyan ay mga crested na dyan na Arden. Ang presyo niyan ngayon ay ten K lang. Ito naman, four K lang ang isa ng mga magagandang Harlequin na yan na Louis Pepperman.
Ito nakaraan mag nakasale din to ano. Itong pepperman, nakala, naka, nakaraan nakasale din. Ng one four. Ito din.
Dito sa kabila, mga dark check pigeon naman ang makikita. eight K lang ang isa niyan.
Dito sa kabila, mga recessive red. eight K lang ang isa niyan. Iba-iba rin ang mga linyada ng mga yan. four K naman na recessive red dito sa kabila. Assorted bloodline din yan, pero hindi kasing tingkad ng pagka-brown nung nasa kabilang cage. Dito naman ay mga ash red ang makikita. Assorted bloodlines din yung mga nandyan. six K naman ang presyo ng mga dyan. No? Kung hindi tayo nagkakamali, may mga Germain Imbrecht nga rin dyan. At ito naman yung iba pa nga nating nakita ng mga walang presyong nakalagay. Para sa presyo ng mga yan, you may contact Bio Research, Bio Pigeons, or si Sir Allen Lee sa number na to para sa presyo at linyada ng ibon.
Ito ma'am, parang ano to ah.
Sir.
Oh, parang At yan nga, yung mga nakasale na ibon na more than one thousand five hundred ang presyo.
Ito yung dating Golden Ears,
Napakarami rin pagpipilian. So, pinakamarami nga nating nakita dyan ay ang mga Debruxelles. Kaya naman, pasyal na kayo para makapili na. Hanggang sa muli mga kaibon, ito ang TUKLASibonPH. Maraming salamat sa suporta.